Isang pinagpalang araw, mga igan. So nandito tayo sa Nehemiah Farm. Gusto kong ipakita sa inyo na yung palapa ng nyog ay pwedeng maging kapaki-pakinabang. Kaya dun sa mga magwawalis, shout out. So ang pakinabang ng palapa ng nyog ay pwedeng panggatong. Pwede rin siyang gawing bakod. Saka pwedeng gamitin kapag nagtayo kayo ng kubo. Yan, tingnan natin. Ito. Kukuha tayo. Yan, oh. Kuha tayo ng dahon para mabawasan. Ah, oh, bigat din. Oh. Yan. So, ito yung palapa niya. Oh. So, hmm. Tapos, tatanggalan natin ng dahon. Oh, yan, oh. Yan. So, itong dahon niya, pwedeng gawing walis tingting. Tapos, ito naman, itong palapa, ito yung gagamitin natin na ibabakod doon sa kubo. Papakita ko po sa inyo para isang tip ito, para hindi mag ay, isa pang benepisyo, magiging malinis yung nyugan, walang nakakalat na da, na palapa. Iba kasi sinusunog nila, pero sa atin, papakinabangan. O, yan, oh. So, ito yung gagamitin natin. Ito po mga igan, no? Pansin nyo na nabakuran na natin yung ating palibot ng ating kubo. O yan, malawak na siya. May pintuan na rin doon, doon. So itong bakod na ito, puro kawayan. Pero lalagyan po natin na dodoblehan po natin, double walling. Ang pandoble natin ay ito po. Ito palapa. Pansin nyo pag ginawa natin. Pero pakita ko sa inyo, ano, kung tayo ay, kasi sa panahon natin ngayon, mahal na ang kahoy. Bawal na rin magtistis, ano? Minsan kailangan mga proseso pa. Pero pag gagawa tayo ng kubo, pwede palang pandingding. O, tignan nyo, oh, yan po yung diningding natin.
ng mga palapa ng niyog. Kaya kung gusto nyong gumawa ng kubo, gagamitin nyo lang yung palapa ng niyog na nagkalat sa niyugan. Yan, kasi malilinisan yung niyog, yung niyugan natin. O, di po ba, no? At syempre, itong palapa ay pwede rin gamitin na panggatong. Ito, o, yan, oh. Ah, may kahoy tayong gamit, may palapa, kumpleto. O, yan, nandito tayo sa Nehemiah Farm. O, yan ang isang tip ko sa inyo. Kaya kung gusto nyong maggawa ng kubo na gamit ay palapa, subukan nyo po. Kailangan pako lang, D tres saka D dos media. Kakailanganin. O, yan, o, nabakuran natin. Safety na siya. Kung kayo ay makakagawa na ng simpleng kubo gamit ang palapa ng niyog. Okay, thank you. Thank you sa bawat isa. Tuloy nating suportahan ang ating vlog. Yan, God bless us all.